Sa tuwina, puspos ng hiwaga, tanglawan mo nawa ang puso at diwa, ihamo sa dilim ng dusa't sala. Pumikit ang mata ko sa pangamba, tulad mo kami bigyan ng pag-asa.
Gabay palagi kami nasa lupa, sa ilaw ng iyong tulong at kalinga.
Sa
Gawin mong dalisay ang aming gunita, iadya sa lupay ng pagkabalisa. Sa halip ibalik tungo sa ligaya, wagas na pag-ibig mula sa Diyos Ama. Mahal na Ina, daluyan ng grasya, sa amin ay gabay tungo sa Sa langit dapit at patnubayan kami, Birheng Maria. Mahal na Ina, daluyan ng grasya,
Tala ng umaga, Maria na ina, liwanag sa tuwina, puspos ng hiwaga. Tanglawan mo nawa ang puso at diwa, ihango sa dilim ng dusa't sala. Pumikit ang mata ko sa pangamba, itulad mo kami bigyan ng pag-asa.
Gabayan palagi kami nasa lupa sa ilaw ng iyong tulong at kalinga. Mahal na Ina, daluyan ng grasya,
Sa tuwina.
Sa langit, tabi patnubayan kami, Birheng Maria. Mga panalangin sa biyaya, ihatid sa pagbigyan nawa. Ilaw na malingling, ginhawa ng aba, tulungan mo kami, Ina, sinta. Mahal na Ina, daluyan ng grasya,
Sa langit, tabi patnubayan kami, Birheng Maria. Gawin mong dalisay ang aming gunita, iadya sa lupay ng pagkabalisa. Sa ibalik, tungo sa ligaya, wagas na pag-ibig mula sa Diyos Ama. Mahal na Ina, daluyan ng
Sa
Sa langit na
Magandang gabi mga kapatid kay Kristo. Muli po tayo natitipon sa pagdiriwang ng ating banal na misa. Ang magmimisa po ngayong gabi ay si Reverend Father Rod San Jose, OFM. Tumayo po ang lahat at sumabay po tayo sa pambungad na awitin. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Hipan ninyo ang trumpeta.
Natitipon tayo sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Magandang gabi mga kapatid kay Kristo.
Magandang gabi rin po, Father Rod.
Ating pong pagsisihan at ihingi ng kapatawaran ang mga nagawa natin mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa mga banal pagdiriwang ngayong gabi. Inaamin ko
sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos.
Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pinangangatawan na mong manahan sa mga loobing tapat at maasahan. Sa kagandahang loob mo kami naway makapamuhay bilang mga mapalad na maging iyong tahanan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen. Maupo po ang lahat.
Pagbasa mula sa Aklat ng Henesis. Sinipingan ni Adan ang kanyang asawa at ito'y nagdalang tao. Nang isilang ang kanyang panganay na lalaki, ay sinabi ni Eva, "Nagkaroon ako ng anak na lalaki sa tulong ng Panginoon." Kaya Cain ang pinangalan niya rito. Sinundan si Cain ng isa pang anak na lalaki, at Abel naman ang ipinangalan dito. Naging pastol ito at si Cain naman ay magsasaka. Dumating ang panahon na si Cain ay naghandog sa Panginoon ng ani niya sa bukid. Kinuha naman ni Abel ang isa sa mga panganay ng kanyang kawan. Pinatay niya ito at inihandog ang pinakamainam na bahagi. Ang Panginoon ay nasiyahan kay Abel at sa kanyang handog. Ngunit hindi niya kinalugdan si Cain at ang handog nito. Dahil dito, hindi mailarawan si Cain sa tindi ng galit. Kaya sinabi ng Panginoon, "Anong ikagagalit mo, Cain? Bakit ganyan ang mukha mo? Kung mabuti ang ginawa mo, dapat kang magsaya. Kung masama naman, ang kasalanay tulad ng mabangis na hayop na laging nag-aabang upang lupigin ka at pagharian. Kailangang pagtagumpayan mo ito." Isang araw, nilapitan ni Cain ang kanyang kapatid. Wika niya, "Abel, mamasyal tayo." Sumama naman ito, ngunit pagdating sa kabukiray, pinatay niya ito. Tinanong ng Panginoon si Cain, "Nasaan si Abel?" "Hindi ko alam," tugon niya. "Bakit? Ako ba'y tagapag-alaga ng aking kapatid?" At sinabi ng Panginoon, "Cain, nakapangingilabot ang ginawa mo. Sumisigaw sa akin mula sa lupa ang dugo ng iyong kapatid at humihingi ng paghihiganti. Susumpain ka't palalayasin sa lupaing ito, lupang natigmak sa dugo ng kapatid mo na iyong pinaslang. Bungkalin mo man ang lupang ito upang tamnan, hindi ka mag-aani. Wala kang matatahanan at magiging lagalag ka sa daigdig.
Napakabigat namang parusa ito, sabi ni Cain sa Panginoon. Ngayong pinalalayas mo ako sa lupaing ito upang malayo sa iyong paningin at maglagalag sa daigdig. Papatayin ako ng sinumang makakikita sa akin. Hindi, sagot ng Panginoon. Parurusahan ng 7 ibayo ang sinumang papatay kay Cain. At nilagyan niya ng palatandaan si Cain upang maging babala sa sinuman na ito'y di dapat patayin. Muling sinipingan ni Adan ang kanyang asawa at ito'y nanganak ng isa pang lalaki. Sinabi ng ina, "Binigyan ako ng Diyos ng kapalit ni Abel," at ito'y tinawag niyang Set. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Sa Diyos tayo ay maghandog, pasalamat na malugod.
Sa Diyos tayo ay maghandog, pasalamat na malugod.
Ang dakilang Panginoon, ang Diyos na nagsasaysay, ang lahat ay tinatawag sa silangan at kanluran. Hindi ako nagagalit dahilan sa inyong handog, ni sa inyong mga haing sa dambanay sinusunog.
Sa Diyos tayo ay maghandog, pasalamat na malugod.
Bakit ninyo inuusal yaong aking mga utos, at bakit ang paksa ninyo ay sa tipan natutungod? Pag kayo ay tinutuwid, agad kayong napopoot, at ni ayaw na tanggapin yaong aking mga utos.
Sa Diyos tayo ay maghandog, pasalamat na malugod.
Handa ninyong paratangan maging tunay na kapatid, at kay daming kapintasang sa kanila'y nasisilip. Kahit ito ay ginawa, hindi kayo alumana. Kaya naman ang akala, kayo't ako'y magkaisa. Ngunit ngayon, panahon nang kayo'y aking pagwikaan, upang inyong maunawaan ang ginawang kamalian.
Sa Diyos tayo ay maghandog, pasalamat na malugod. Tumayo po ang lahat. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
Ikaw, O Kristo, ang daan, ang katotohanan at buhay, patungo sa Amang Mahal.
Alleluia, Alleluia, Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, may dumating ng mga Pariseo at nakipagtalo kay Jesus. Ibig nilang masilo siya.